So hi mga katsa, this is Rammel and welcome back again to my YouTube channel, mga katsa. So ito po ang ating customer for today's video, mga katsa. Ayan. Anyway, virgin hair na po siya, kumbaga, kasi nga po matagal na, sobrang tagal na po daw siyang hindi nakapag-rebond ulit. So ngayon na ulit sa pag-rebond. And then ayun, na-cut na po daw yung tinamaan ng rebond noon. And then ayan ngayon ang kanyang bagong tubo. So virgin hair na po siya, walang kulay, wala po talaga. Kaya ang ginawa po natin, mula puno hanggang dulo po ng kanyang buhok ang paglagay natin sa ating Step A hair rebonding product, mga katsa. Yan po ang ating Step A, mga katsa. Ayan. So, and then, as you can see, nahugasan na natin kasi nga po nung nakita natin luto na, kaya ayan, hinugasan na natin at kasalukuyang binoblower na natin, mga katsa, no? And then after nyan, mga katsa, ipaplantsa na po natin yan, mga katsa. Kasi para sa ating iron, Step A iron. And then, ayan mga katsa, kinat ko na po yung video. So, as tulad ng mga sinabi ko, minsan nalulubat yung cellphone ko. Isang phone lang kasi yung ginagamit ko, mga katsa, sa pag-video at sa pag-edit, mga katsa. Wala po akong ibang ginamit, mga katsa, kasi wala pa po tayong enough budget na pangbili, mga katsa. So, ayan, as you can see, pinaplantsa pa rin natin sa ating Step A, mga katsa. Ayan po ang ating Step A iron, no? After po nating binlower, ayan. Pagkatapos po natin yung plantsahin sa ating Step A, mga katsa, ayan, tapos na po at maglalagay na po tayo ng Step B or second step sa ating hair rebonding mula puno hanggang dulo ng buhok ang ating paglagay. But lagi po nating tatandaan, mga katsa, na kailangan magtira tayo ng half inch mula po sa pinaka-roots ng buhok ng ating customer para maiwasan ang pagkaputol-putol nito, mga katsa, no? So, yan na po, mga katsa, ang ating Step B sa ating hair rebonding product, mga katsa. 20 to 25 minutes, pwede na natin siyang hugasan, mga katsa. And then, ayan, as you can see, mga katsa, nahugasan na nga natin ang ating Step B sa ating hair rebonding product, mga katsa. And then, sinusuklay natin at bino-blower na po natin, mga katsa. And then, after blower, mga katsa, as usual, ipaplantsa ulit natin ng pabonggang-bongga. So, ayan na po, mga katsa, no, diba? Kahit hindi pa natin naplantsa sa pangalawang plantsa, tuwid na po talaga ang buhok ng ating customer, mga katsa. Pero sa nakikita nyo po kanina, mga katsa, ay malalaki po yung curl niya, mga katsa, and makapal pa po siya, mga katsa. Kaya, ayan po, ganyan po ang ating gamot, mga katsa. Ganyan po siya kaganda. Yan po ang resulta ng ating gamot. Sobrang ganda po, mga katsa, no? So, ayan, as you can see, tapos na po tayong nagplantsa sa ating Step A. And Yan, o, di ba? Sobrang ganda, mga katsa. Napaka-smooth and napaka-shine po ng buhok. Yan po ang ating A&W Strawberry Hair Rebonding Product result, mga katsa. Sobrang ganda po, mga katsa. So, yun lamang po. Maraming salamat. Thank you so much po talaga from Budget, ano, aywan ko. Hindi ko pwedeng sabihin kung saan siya nag-work. Yan.